Eh, mahanap po na po isa ko pong kapatid na napampon. <laughs>
Pwede, no? Nasaan kaya sila?
Hala na.
Nangangarap ka ba minsan? Hindi ko na ano pala, nangangarap ka na magkakasama kayo lahat, magkakapatid?
Na, nangangarap po eh, kaso eh, nakakuha po siya, nakahiga po siya.
Hmm.
Tapos babangon po siya.
Oo.
Tinutulak niya po, tapos tinutulak niya, po yung pang, ano, panggamay niya po.
Hmm.
Kaya po, lum, kaya po lumiit po yung paa.
Oo.
Kakatulak po, napupudpod.
Sa tagal eh, no?
Opo.
Ibig sabihin, ang tagal niya ring nag, ano, nagtiis sa ano.
Opo. Tapos po, pupunta po siya ron. Tapos kapag po na pwesto na yung upuan po, upo po siya, nakaharap po siya, may bintana po sa harap.
Hmm. Ah, okay. Magugubat muna kami, kaTechRam. For the first time in forever. Ilang ano na to, Kuya Kirby? Ah, Kuya Keith?
Almost four years.
Four years, parang gubat eh, no?
Opo.
Okay, dahil love ko kayo, tulong-tulong tayong gubatin yan. Saan tayo magsisimula? Kuya Gus! Augusto! Parang mga bata, eh, no, kaTechRam? Augusto! Ito, Kuya Keith, gusto ko linawin, hanggang saan dito yung lupa niyo?
Simula po dito sa...
I mean, lupa ng tita. Okay, hanggang doon siya sa dulo. Ito, hanggang yung dulo.
Simula po dito. Simula po dito.
Ah, so ito lang, hanggang dito.
Ang diretso po sa...
Direct, yan sa kabila, hindi na.
Hindi na po.
Okay, o tara, dito tayo. Baka mapano ka pa dyan. Yan kaTechRam yung inayos namin ni Kuya. Kita mo? Hmm. Kala mo siguro ah.
Nawala po yung paa sir.
Oo. Tanggalin natin yung mga, babawasan natin yung gubat dito, kaTechRam. Hindi pala. Tatanggalin muna namin yung gubat dito. Off ngayon ni Kuya Keith, dapat sulitin natin. Pero tutulong tayo siyempre. Tiga na tayo, tig thirty minutes. Ako, kapalit mo ako pagka ano. Doon muna kayo, Kuya Keith, oh, sa gubat. Kuya Keith, mag-iingat ka banda doon ha, may mga ano doon. Alam mo na, ang ibig ko sabihin, bawal sabihin dito. May uh, time bomb.
Kung saan-saan na po umiram si Kuya Keith ng ano kaTechRam, ng gulok. Mhm, galit yan. Lagari. Tapos magtatanim tayong napakaraming ano dyan, Kuya Keith. Gulay, talong, okra, ah, ano pa? Kamatis, patola. Naku, ang sarap nun. Kada umaga para healthy yung pagkain natin. Ala, lumilim ka talaga eh, no? Ang galing. <laughs> Lumilim yung... Ang galing nung isa, lumilim. Yung isa naman, nagpunta talaga sa mainit. Hindi halata na mahilig kayo sa ano dati, soft drinks eh, ano? Nako, hindi yan maganda, kaTechRam. Buti na lang. Sa bagay, kung may pera ka, puro soft drinks lang din naman na iinumin mo, wag na. Hala, yung mga nakabilad lang kukuhanan ko ng camera. Oo. Oh, kuya, baka maano ka. Kuya Gos, baka merong ano dyan ha, ahas ha. Ingat lang. Kuya Keith, maganda yung gawin mo, yung, tingnan mo yung ano ni Kuya Gos, oh. Kuha ka ng isang kahoy na may pangganon para hindi mo hawak-hawak. Itutumba ho namin to kaTechRam, itong gubat dito sa likod. Dapat pala piruya.
Opo. Ere po.
Ang dami palang pwede natin gawin sa likod nyo, eh, no?
Oo. Mas, be, mas maganda po talaga. Mangyari po ako ng kalagay po ba tayo dito?
Kalay, ano, kalaykay. Piruya.
Ka mangyari po ako ng kalagay.
Ah, sige. Ingat, kuya.
Diyan lang po sa tapat.
Hmm. Isang ano lang pala to, oh, Kuya Gos, oh. Anuin mo doon, hatakin ko.
Time bomb, wala. Dito, nakaano dito? Dito, doon. Sige. Maganda niyan habang nag, ano, nagkakanta ka, Kuya August.
Hihingal na nga ako.
Ah, lagyan kitang mic. Ah.
Ayoko. Pakakantay mo pa ako.
Sige na.
Ay!
Yung kanta mo dati, yung ano, kantahin mo na.
Yung...
Yung maganda.
Ha? Ha?
Dapat piruya talaga, no, Kuya August? Ang galing ng damo dito, kaTechRam, oh. Parang ano lang. Parang isang katawan lang, eh, no?
Pakakanta namin kasi.
Pagka ano, may piruya na madali na yan. Bawasan natin yung mga ahas dito. Ayun! Ang ganda. Ito, ano na to eh, medyo pwede na sunugin to bukas niyan. Malalaman natin yung galing ni Kuya Keith kung marunong siyang magkanta habang naglilinis. Ay, asan yung isa?
Ano po? Parang tanga sa usapan tala at buwan.
Kal kala niyo siguro ah.
Hihintay ng meron sa gitna ng kawalan. Natutong lumipad kahit pagod at sugatan. Pag-ahon ko sa lupa'y iiwanan lang naman.
O, tuloy mo lang, kuya.
Walang nag-iba, talo na naman tayo.
Sunugin natin yan, sama-sama dyan.
Ganun talaga, nadala na lang sa puro pangako. Baka po pwede lang kahit isang saglit, masabi lang na merong konting pagtingin. Baka po pwede lang kahit pa pasarin.
Pwede.
Sa sarili ko'y magsisinungaling. Parang tanga, usapan tala at buwan. Hihintay ng meron sa gitna ng kawalan. Natutong lumipad kahit pagod at sugatan. Pag-ahon mo sa lupa'y iiwanan lang naman.
May ano ka, Kuya, Kuya Kate? May girlfriend ka ba? Natanong ko na ba?
Ah, meron po. Da- dati po.
Meron. Ngayon, wala.
Sa dati ko po pinagtatrabuhan.
Ah, okay, mag-ano tayo. Sa, sa bagay, ano muna, future muna.
Opo.
Dito, dito tayo magsusunog ng ano, basura. Sige, kuya.
Opo.
Ayaw bitawan ni Kuya Kirby tong mga unan eh. Baka unan ni Kuya Kirby to nung baby siya, kaya ayaw niyang patapon.
Opo. Yan po dati eh, kulong, kulungan po ng ano po yun, ng baboy.
Oh, sabi nga ni Kuya, ito pala kalasin na rin pala natin, Kuya Gos. Kalasin na rin natin. Kuya Kirby, pero nga. Kirby tuloy. <laughs> Kuya, Kuya Kate.
Siguro po, Kuya Ram, yung kabataan niyo po, hirap po, hirap, hirap po din sa buhay.
Hmm. Uh, hindi kami masyadong hirap. Tama lang. Pero ginawa lahat ng tatay at nanay ko yung ano para mapag-aral kami.
Opo. Buti nga po yun eh.
Ang dami palang nakatambak na ano dito. O, anong puno to? Kuya, kainito.
Kay Mito po.
Baka may ahas niya.
Ito, may ahas na dito panigurado. Oh. Kuya Gos, tanggalin natin to. Oh.
Ay, la, di na po sa atin yan.
Ah, hindi na to sa atin.
Di na po sa atin yan.
Sorry, sorry.
Baka po makagalitan po tayo dyan.
Oh, kuya, takin mo dyan. Dito na kami. Sa, sa kagubatan na po kami. Yung susong malalaki, oh.
Po. Po.
Ang ganda na nito.
Po.
Pagka na ano.
Ayun, oh, saba.
Ano-ano ka lang dyan, baka may tumalong ahas sa taas.
Ay.
Nakapugat sa taas eh.
Ha?
Baka may nakapugat sa taas.
Hmm. Dahan-dahan ka naman, tumalsik yung ano sa akin, galit ka yata eh.
<laughs>
Hmm. O yung isa mong kanta, Kuya Keith, habang nagtatrabaho tayo.
Po. Minsan sa may kalayaan tayo'y nagkatampuhan, may mga sariling gimmick at kanya-kanyang hangad sa buhay. At sa ilalim ng iisang bubong, mga tiyan natin. Ano yun?
Bukas matutuyo na yan. Makalawa, pwede na nating sunugin. Mm-hmm.
Bakit po?
Ay, wala pong antik po dyan. Wala pong antik.
Ano, natamaan ka? Ano? Ano? Patingin.
Masakit, masakit po.
Oo.
Ah.
Ay, baka po nakana po yun nung ano, nung tinaga niyo po. Umangat.
Oo. Hindi, baka nakagat siya ng ano, B. Aka na. Bili ka muna merienda. Sige, kami na muna. Ayun oh, ang dami oh.
Ay, yun.
Ano ba, B? Ano ba yung Tagalog sa B? Bubuyog ba?
Opo.
Ah, sila kaTechRam mo, nagagalit. Sorry. Kasi ano, para malinis dito. Paano kaya to? Galit sila, galit.
Opo.
Sorry ah, sorry. Yan po yung kumagat kay Kuya August.
Katekra, napakalaki po ng shell, oh.
Oo. Ano pati, pakita natin. Ayun kaTechRam mo. Parang isang kilo eh, no?
<laughs> Gusto niyo po ba nakakamakita ng?
Mm. Pwede kayang kainin yan?
TechRam? Ay, di po. Di po pwede. Di po ito po na binibili pong susumong palipit po.
Mm. Mm.
Ito po, eh, may lasong po rin.
Ah, okay. So, yung bawal kainin. Sayang eh, no?
Opo.
No. <laughs> Naawa ako sa ano, hindi ko matuloy yung pag ano ko kaTechRam eh.
Po.
Hindi ko matuloy yung aking pag ano doon sa puno. Ay, damo.
Eh!
Oh. Nakuhanan ko yun.
Po.
Nakuhanan ko.
<laughs>
Nahulog ka dyan.
Kung wala po si kaTechRam, wala pong ganito.
Atche. <laughs> Kuya.
Ay, nako. KaTechRam family. So very, very thank you.
Welcome. Basta lagi mong isipin si God ang kumilos dyan.
Opo.
Si God, walang iba. Ganon tayo kalab ni God.
Opo.
Ang daming ano matatanim dito, kaTechRam. Ang daming gulay. Pwede pala kayo mag... Pwede pala tayo magtayo ng ano dito, court.
Po.
Court. Ayan o.
Opo, half court po.
Pwede. O yan o, ang luwag o. Pwede natin i-ano doon yung... Kaso dapat baka lumampas yung bola eh, no?
Opo.
Pwede pa ganyan siya doon.
Opo.
Pwede kayong makapaglaro magkakapatid. No, kaTechRam. Kaso kulang ng isa para maging uh, two v two.
Opo. Eh, mahanap po na po isa ko pong kapatid na napampon. <laughs>
Pwede, no? Nasaan kaya sila?
Ala, ano.
Nangangarap ka ba minsan? Hindi ko na, ano pala, nangangarap ka na magkakasama kayo lahat, magkakapatid?
Na, nangangarap po eh, kaso eh, siguro po sa tagal po ng paano, tsaka po tagal, napakatagal po ng taon. Kung uh, sasabihin po na nag-adapt po sa kanila na may kapatid po silang, may kapatid po silang sa labas at saka sa ano.
Mm. Ah.
Ito po kwento po, Kuya Ram, nung uh, upuan po na to.
Mm.
Yung upuan po nito,
Mm.
eh kamo po wala po pambili nung, pambili po nung tsaka po ni Papa.
Mm.
Kasi po stroke na po si Papa eh.
Ah.
Ang ginagawa po, di ba po uh, yung papag po eh, andun pa po sa may, sa sinasabi ko po, sinasabi ko po sulok.
Oo. Mm. Mm.
Sabi ng sulok po. Nakakuha po siya, nakahiga po siya.
Mm.
Tapos babangon po siya.
Ah.
Tinutulak niya po, tapos tinutulak niya, po yung pang, ano, panggamay niya po.
Mm.
Kaya po, lum, kaya po lumiit po yung paa.
Ah.
Kakatulak po, na, napupudpud.
Sa tagal eh, no?
Opo.
Ibig sabihin, ang tagal niya ring nag, ano, nagtiis sa, ano.
Opo. Tapos po, pupunta po siya ron. Tapos kapag po na pwesto na yung upo po, upo po siya, nakaharap po sa may bintana po sa harap.
Hmm. Ah, okay. Yun pala yung kwento ng upuan.
Opo.
Hmm.
Kaya po ito po yung upo, upo po ngayon. Ah.
Mm, kasama na. Hindi mo ba itatabi?
Po.
Hindi mo itatabi para remembrance?
Eh,
Maalala mo lang eh, no?
baka po kasi naalala ko po yung ganyan pong upuan eh. Naiyak po ako eh.
Hmm. Okay, sige. Sama na natin doon. Tara, merienda muna tayo.
Opo.
Tara, doon tayo. Ano muna kami, kaTechRam? Break time muna kami ni Kuya Keith. Nasugatan po ako, kaTechRam, oh. Yung nag-ano siya, nag... Nagtutubig na po siya. Ayun, lumalabas po yung ano. Meron pong mga magagandang ano, magagandang... Oh, ba't kayo nagtatago?
Matamis ba to? Pagka hindi matamis.
Oh. Pakilala ko muna kayo. Hindi, gusto ko yung mga ganyang batang masisipag. Ano ba, nag-aaral ba kayo?
Opo.
Ah, okay. Nagbebenta si ate ng, pakita, ng rambutan.
Rambutan po.
Magkano kilo nito, ate?
singkwenta po.
Nakaka-proud tong mga bata na to. Magkapatid ba kayo?
Hindi pinsan.
Magpinsan. Okay.
Kanino kaya?
Ano to?
Kay Joji. Kay Joji.
Logic.
Legaspi, yung binibili ko naman ng gasolina.
Ah!
Ay, libre na lang yan.
Okay. Anong pangalan mo, ate?
Tria Marie po.
Mag ang gaganda nila, kaTechRam mo. Ilang taon ka na?
sixteen po.
sixteen. Tapos si ate, anong pangalan mo?
May Maraya Legaspi po.
Hmm. Kumusta pag-aaral mo?
Okay lang po.
Si ate, pinagbubutihan.
Okay lang din po. Hindi naman.
Ilan ba kayo magkakapatid?
Apat po.
Apat. Pa- panganay ka ba? Bunso?
Pangatlo po.
Pangatlo. Si, si ate, dalawa lang kayo magkakapatid.
Dalawa lang po.
Ito, negosyo ng mama nyo.
Hindi po. Ng ano ko po, ng ate ko.
Ah, ng ate mo. Ngayon, tinutulungan niyo si ate magbenta. Okay, good job ah. Tama yan. Maganda yan. Yung tumutulong sa ano, para kumita din. Di ba? Makatulong sa negosyo ng pamilya. Good job ah. Good job, good job. Tama yan. Tuloy-tuloy niyo lang yan. Ang, wala bang pasok para magbenta?
Wala pa po. twenty-two pa po yung pasok ko.
Ah, ngayon, habang walang pasok, tumutulong kayo magbenta. Okay. Ang galing ni ate. Ang galing, galing. Good job, good job. Nakaka-proud po yung mga anak niyo.
Ilan daw po?
Mm. Nakaka-proud yung mga, ayun, nakaka-proud yung mga anak po niyo, mga, mga, mga mama at papa nun, mga mama at papa nila, nakaka-proud po yung mga anak niyo. Palakpakan niyo naman sila. Oo. Hindi. At saka, yan yung tama. Yan yung tama talaga, nakakatulong.
Tumutulong, bata pa.
Tumutulong, bata pa.